Magandang umaga! Sabado ngayon at walang pasok ang aming mga estudyante. Ganito ang ginagawa namin dito sa bahay tuwing Sabado. Meron kami ditong general cleaning simula sa loob hanggang sa buong paligid ng bahay.
Maya.
Dito sa labas, nakatoka si Dave, yung pamangkin ko, para magwalis ng mga dahon at susunugin niya yan maya-maya. Bali, ito yung pinakalikod ng tinitirhan namin dito sa Nueva Ecija. So, ayan, nandito na tayo sa gilid. <laughs> So, nakikita niyo po yan, yung kapatid ko po yan na kasama ko rin dito sa bahay. Napakadami niyang labahin. Schedule niya rin yung Sabado na maglaba po ng mga labahan nila, lalo na't may mga estudyante siya na tatlo. So tuwing Sabado, yan yung araw ng kanyang paglalaba. At ngayon naman ay pumunta tayo dito sa lamesa ng aking estudyante. So ayan, yan ang aking asawa. Estudyante siya ng Church Planting Movement. Napakadami niyang books at Bible na binabasa sa kanyang pag-aaral. Yan, nakikita mo naman, bawal yan istorbohin sa tuwing meron siyang schedule ng online na schooling niya. So, bawal po siyang istorbohin kasi talagang nakaano sila, naka-zoom. So, minsan naka-earphone pa yan. Yan ang aming aso, si Mia. Hello, Mia! So, napakalawak ng lugar na to na aming tinitirhan. May mga alaga din kami dito mga hayop, yan katulad ng mga bibi, mga aso, pero mababait yan sila. Tas meron din dito mga manok. May mga breed po yung iba dyan. Ayan, may mga bibi kaming kasama dito na inaalagaan. So, sa sobrang lawak po nito, pwede ka pa nga dito na magtanim. Kaya lang, dahil hindi naman sa amin itong, ah, lugar na to, itong tinitirhan namin na to. So, kailangan, ah, sasabihin pa namin sa may-ari kung pwede kami magtanim dito. So, ayan yung aming mga alaga na mga manok.
Puntahan natin ang ating kusina kung malinis na ba. Ayan, meron kami mga halaman. Laba-laba day. Punta tayo sa ating kusina kung malinis. Ayan. Wow, malinis na ang aming tiles. Yung C R, puntahan natin. Pag tuwing Sabado yan, ipon-ipon na yun. Nakabrush na rin yung kabila. Ayan, malinis na din. Punta naman tayo dito sa sala. Ayan yung mga paninda ko.
So ngayon naman, aasikasuhin ko naman yung aking mga item sa ukay-ukay, yung mga miners ko sa posting, mga miners ko sa live, sa mga items ko. So ang ginagawa ko po ay sinisegregate ko na yung mga item nila and then nilalagyan ko ng mga pangalan nila tsaka mga presyo para pag may schedule ako ng delivery sa kanila ay alam ko kung saan ihahatid, pati yung lugar kung saan ko ihahatid. So nakalagay na rin sa bawat plastic na mayroon yan papel na may pangalan, may address at saka may phone number para kahit na marami akong pupuntahan, madali ko lang sila mahanap kasi may mga information na sa bawat plastic. So ayan guys, ganyan po yung aking hanap buhay dito sa bahay. And then paghapon naman, lumalabas ako kung saan ako pwedeng magpwesto ng mga ukay-ukay. So lahat po kami dito ay may mga kanya-kanyang schedule ng gawain, kahit bata, matanda. So lahat po kami dito ay may mga ginagawa talaga. Halos minsan di na kami nag-uusap-usap dito dahil yung mga bata busy-busy sa pag-aaral, sa mga ginagawa nila sa school. Tapos ako naman busy dito sa aking online selling, sa pag-uukay ko, sa pagdi-deliver. And then ganun din yung asawa ko. So yan po, maraming salamat sa inyong panonood. God bless everyone!